Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Lunes, Pebrero 3, 2025, para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Leo. Ngayong araw, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, Leo. Ang pagsasama ng buwan sa Aries at ang likas mong ningning bilang isang Leo ay nagbubukas ng mga pintuan ng posibilidad. Ang araw na ito ay puno ng sigla, inspirasyon, at walang hanggang potensyal, isang perpektong pagkakataon upang ipahayag ang iyong mga ideya at yakapin ang anumang hamon na darating sa iyo. Sa sandaling magising ka ngayong umaga, maaaring maramdaman mo ang sigla sa iyong katawan at isipan. Para bang may nag-aalab na apoy sa iyong loob na nagsasabing, "Ito ang araw ko upang sumikat." Ito ay hindi isang ilusyon, tunay na ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataong patunayan sa mundo kung gaano ka ka-espesyal. Ang iyong karisma at kumpiyansa ay lalong nangingibabaw ngayon. Kung mayroong matagal mo nang gustong ipahayag o isang malikhaing proyekto na nais mong simulan, ito na ang tamang sandali upang gawin ito. Yakapin mo ang siglang dala ng Aries at hayaang ito ang magsilbing gatong sa iyong sigasig at determinasyon. Ang kapangyarihan ng inspirasyon at pagkamalikhain. Isa sa mga pinakanatatanging katangian ng isang Leo ay ang kanilang likas na pagkamalikhain. Hindi ka natatakot na ipakita sa mundo ang iyong tunay na kulay, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang palawakin ang iyong abot-tanaw. Ano ang nagpapasiklab ng iyong imahinasyon? Isang proyekto ba na matagal mo nang pinaplano? Isang ideya ba na sa tingin mo ay makakagawa ng malaking epekto sa iyong buhay o sa iba? Ano man ito, ito ang tamang panahon upang bigyang pansin ito. Maaari mong madama ang inspirasyon sa mga simpleng bagay, mula sa isang pag-uusap na puno ng sigla, sa isang awitin na nagdadala sa iyo ng masasayang alaala, o sa isang likhang sining na nagbibigay sa iyo ng bagong pananaw. Bigyang pansin ang mga ito, sapagkat ang inspirasyong iyon ay maaaring maging susi sa isang mas makabuluhang paglalakbay. Kung ikaw ay nasa larangan ng sining, pagsusulat, o anumang malikhaing propesyon, ito ang sandali upang ipakita ang iyong natatanging talento.
Kung ikaw naman ay nasa negosyo o anumang larangan na nangangailangan ng estratehikong pag-isip, gamitin ang iyong kakayahan upang makabuo ng bagong ideya o diskarte. Pagpapalalim ng koneksyon sa sarili at pagtitiwala sa intuisyon. Ang Aries ay may matinding enerhiya na maaaring magdala ng pagmamadali sa ilang bahagi ng iyong buhay, ngunit mahalaga ring huminto sandali upang makinig sa iyong panloob na boses. Sa kabila ng iyong pagiging masayahin at palabiro, may mga pagkakataong kailangan mong bigyang pansin ang iyong damdamin at kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga desisyon. Pagnilayan ang iyong mga damdamin at tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto ko sa buhay? Ano ang tunay na nagpapaligaya sa akin? Nasaan ako ngayon sa aking landas, at ano ang susunod kong hakbang? Kung may mga bagay na bumabagabag sa iyo, huwag kang matakot na harapin ang mga ito. Ang iyong intuisyon ay isang malakas na gabay, at kung pakikinggan mo ito, maaari kang magtamo ng mas malalim na pangunawa sa iyong sarili at sa mga pangyayari sa paligid mo. Mga relasyon at pakikisalamuha, puno ng saya at enerhiya ngayong araw ay may dalang magandang enerhiya para sa iyong mga relasyon, maparomantiko, pamilya, o pagkakaibigan. Ikaw ang liwanag sa anumang pagtitipon, at ang iyong presensya ay nagdadala ng tuwa sa sinumang kasama mo. Kung may hindi pagkakaunawaan sa isang kaibigan o kapamilya, ito na ang tamang pagkakataon upang ayusin ito. Ang iyong kakayahang magpatawa at magbigay ng inspirasyon ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong mga relasyon. Sa larangan ng pag-ibig, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring maramdaman mong mas malapit kayo ng iyong kapareha ngayon. Ang simpleng pag-uusap, paglalaan ng oras, o kahit isang maliit na sorpresa ay maaaring magpatibay ng inyong samahan. Para sa mga single, ngayon ay isang magandang araw upang makipagkilala sa bagong tao. Ang iyong likas na kasiglahan at positibong enerhiya ay maaaring makatawag ng pansin ng isang espesyal na tao. Maging bukas sa posibilidad ng bagong koneksyon. Maswerteng elemento ng araw, maswerteng kulay, ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at kumpiyansa, isang perpektong kulay para sa isang Leo. Samantalang ang pula ay nagdadala ng lakas, tapang, at kasiglahan. Magsuot ng isa sa mga kulay na ito upang palakasin ang iyong enerhiya.
Maswerteng numero, 1, 5, at 8. Ang Aries ay may matinding enerhiya na maaaring magdala ng pagmamadali sa ilang bahagi ng iyong buhay, ngunit mahalaga ring huminto sandali upang makinig sa iyong panloob na boses. Sa kabila ng iyong pagiging masayahin at palabiro, may mga pagkakataong kailangan mong bigyang pansin ang iyong damdamin at kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga desisyon. Pagnilayan ang iyong mga damdamin at tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto ko sa buhay? Ano ang tunay na nagpapaligaya sa akin? Nasaan ako ngayon sa aking landas, at ano ang susunod kong hakbang? Kung may mga bagay na bumabagabag sa iyo, huwag kang matakot na harapin ang mga ito. Ang iyong intuisyon ay isang malakas na gabay, at kung pakikinggan mo ito, maaari kang magtamo ng mas malalim na pangunawa sa iyong sarili at sa mga pangyayari sa paligid mo. Mga relasyon at pakikisalamuha, puno ng saya at enerhiya ngayong araw ay may dalang magandang enerhiya para sa iyong mga relasyon, maparomantiko, pamilya, o pagkakaibigan. Ikaw ang liwanag sa anumang pagtitipon, at ang iyong presensya ay nagdadala ng tuwa sa sinumang kasama mo. Kung may hindi pagkakaunawaan sa isang kaibigan o kapamilya, ito na ang tamang pagkakataon upang ayusin ito. Ang iyong kakayahang magpatawa at magbigay ng inspirasyon ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong mga relasyon. Sa larangan ng pag-ibig, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring maramdaman mong mas malapit kayo ng iyong kapareha ngayon. Ang simpleng pag-uusap, paglalaan ng oras, o kahit isang maliit na sorpresa ay maaaring magpatibay ng inyong samahan. Para sa mga single, ngayon ay isang magandang araw upang makipagkilala sa bagong tao. Ang iyong likas na kasiglahan at positibong enerhiya ay maaaring makatawag ng pansin ng isang espesyal na tao. Maging bukas sa posibilidad ng bagong koneksyon. Maswerteng elemento ng araw, maswerteng kulay, ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at kumpiyansa, isang perpektong kulay para sa isang Leo. Samantalang ang pula ay nagdadala ng lakas, tapang, at kasiglahan. Magsuot ng isa sa mga kulay na ito upang palakasin ang iyong enerhiya. Maswerteng numero, 1, 5, at 8. Ang numerong 1 ay nagpapahiwatig ng pagiging pinuno at tagumpay, ang 5 ay sumasagisag sa pagbabago at paggalugad ng mga bagong posibilidad, at ang 8 ay kumakatawan sa kasaganaan at katiwasayan sa buhay. Maswerteng kristal, citrine at sunstone. Ang citrine ay nagdadala ng sigla at kasaganaan, samantalang ang sunstone ay nagpapalakas ng kumpiyansa at lakas ng loob.
Dalhin o isuot ang isa sa mga kristal na ito upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Maswerteng gawain, magsimula ng isang proyekto o gawain na matagal mo nang pinaplano. Makipag-usap sa isang matalik na kaibigan at ibahagi ang iyong inspirasyon. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili, gumawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Lumabas at maglakad-lakad upang maramdaman ang enerhiya ng araw. Pangwakas na mensahe, yakapin ang araw na ito ng buong puso Leo, ikaw ay isinilang upang magningning. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong ipakita ang iyong kakayahan at iparamdam sa mundo kung gaano ka kahalaga. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili, ang iyong ideya, talento, at personalidad ay may kakayahang baguhin ang takbo ng mga bagay. Ang iyong init at sigla ay may kakayahang magbigay liwanag sa iba, kaya gamitin mo ito upang lumikha ng positibong epekto sa iyong kapaligiran. Tandaan, ang iyong potensyal ay walang hanggan. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at tapang sa loob. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng takot o pagdududa. Ang mundo ay isang malaking entablado, at ikaw, Leo, ay isinilang upang maging bida. Lumabas, yakapin ang araw, at hayaan mong ang iyong liwanag ay magningning ng mas maliwanag pa sa dati. Ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.